Hi everyone, I'm Miss Grace and welcome to A Day in My Life, my brother's wedding proposal.
Hi guys! Good morning! It's already 10:14 and ngayon, samahan niyo ako ngayong araw sa A Day in My Life ko ngayon and papunta ako ngayon sa Quezon City. Kasama ko yung ate ko si Joy and because this is the day <laughs> na magpo-propose yung kuya ko and kung alam yung magiging reaction, alam niyo ba? Naiyak ako every time na makakita ko na nagpo-propose, ganyan. Pero ewan ko kapag yun sa kuya ko naman and paano na yun sa akin? <laughs> Charis. Ayan guys, samahan niyo ako ngayong araw na to. Let's go. And this is my outfit pala. So, ayan, nag-white pants na lang ako. Tas white shirt and then I have this. Yan, ito yung in-order ko sa TikTok na may partner na short. Hindi lang ako nag-short ngayon kasi mainit. And also, magchichinelas na lang ako mamaya paglabas ko. So, let's go guys. Samahan niyo ako sa A Day in My Life ko ngayon. Let's go guys. I'm so excited sa proposal ng kuya ko. That's why, let's go. Hindi ko alam bakit ako yung kinakabahan. Pwede naman ako yung magpa-propose. No? So, let's go! Kasama ko na guys, ate ko.
And syempre, bago kami bumiyahe ng ate ko is kumain muna kami dito sa McDo. And syempre, libre niya yan. After namin kumain ay punta na kami dito sa MRT. And sa Cubao Station kami bababa. Ang iniisip ko talaga ay sa Quezon Avenue kami. Buti na lang tinawagan ko yung kuya ko and sa Cubao pala talaga. Kung hindi, magkakandaligaw pa nang wala sa oras. Tapos pagdating namin ng Shaw Boulevard, nagka-problem yata yung tren kaya tumigil siya. Mga 5 minutes siguro kami nag-intay bago ulit umalis yung tren. After ng ilang station ay nakarating na kami dito sa Cubao at pababa na kami. Then maglalakad pa kami ng pagkahaba-haba papunta naman sa sakayan ng jeep. Dahil sasakay pa kami ng isang jeep papunta dun sa tinutuluyan nila ngayon. Grabe guys, sobrang init ngayon. Mga alas 12 na yata to or mga alas 11. Hindi ko na maalala kung anong oras kami naglalakad sa mga oras na ito. Medyo sa ulo ko na nga rin ang papunta dito dahil pangatlo ko nang punta dito sa Quezon City, dito sa tinutuluyan nila. At ayan, nakasakay na nga kami dito sa jeep. And grabe, sobrang init talaga. And nakalimutan ko pa yung mini fan ko, tapos yung tumbler ko nalimutan ko pa. Pero ayan, after mga ilang minutes, nandito na kami at naglalakad na kami papunta dito. So alam pala ni Ate Princess na pupunta kami kasi parang sinabi ng kuya ko is celebration lang ng kanilang anniversary. Kaya hindi na rin yung magtataka if ever naman na pumunta kami ngayon. Tapos yayayain naman ng kuya ko si Ate Princess na maggala and sasabihin niya na meron kami pupuntahan kaya hindi na kami sasama. So ayan, pagkaalis na pagkaalis nga nila ay nagasikaso na kami dito kasama ko yung mga classmate ko nung high school. Simpleng gayak lang naman ang gagawin namin dito. And marami na pala talaga naging plano tong wedding proposal na to and ngayon lang talaga siya natuloy. Yung mga boys nga pala na yan is classmate ko sila nung high school and then tropa na rin sila ng kuya ko. O diba, sobrang supportive. Supportive.
Sobrang supportive nila and sino naman kaya sa kanila ang susunod? Si Jo Marie? <laughs> Or baka naman si Kuya Carl na, o kaya naman si Kuya Randy. O baka ako naman ang next joke. Tagal-tagal pa tayo guys, di pa pwede. Yung ate ko muna naka-black. Baka naman daw Kuya Sherwin.
Hi guys, ito nga po pala yung ginagawa nila. Ano? Grabe, huwag ka na mag ano dito ah. Ako nang bahala.
Voice over. Voice overthinking.
Ako nang bahala. A day in a life.
Kasi yung singsing ni Glenn eh. Ayun, ang laki. Sa braso kasi yung sa liig.
Mga pag-ibig.
Ay,
Ayos lang ako. Ayos lang ako.
You're fine. You're doing
Yeah. I'm doing my best.
Ayan guys, mga 4 na yata yan and hindi pa rin kami tapos and hindi pa rin naman bumabalik yung kuya ko and then si Ate Princess and then wala pa rin guys yung cake. Sina Kuya Randy naman ang bumibili ng cake and then pumunta pa yata ng Cubao. And ayan guys, this is it. Natapos na ang aming pagde-decorate. Sobrang simple lang yan guys, pero I know it's worth it. Tingnan nyo na lang hanggang sa huli guys. And guys, this is the ring. Sana all. <laughs> Charis. Ayan guys, naiiyak na ako ngayon pa lang tapos ganito pa yung tugtog, pakinggan nyo. So ayan, sabi nga namin sa kuya ko is kapag kadating nila dito sa may harapan is piringan na niya para hindi masyado mahalata kasi kitang kita. So ayan guys, this is it. Samahan nyo kami kiligin at iyakin ngayong araw na ito. <laughs>
I love you. Mahal. Will you marry me?
So ayan guys, di ko na na-videohan yung mga reaction ng bawat isa and yun na lang, dyan na lang ako nag-focus sa kanila. And worth it naman yung nangyari ngayong araw na ito dahil she said yes. Kasalan na ito soon and guys, ikakasal na ang pangalawang Nash Aguas. Congratulations Ate Princess, soon to be Mrs. Kapasya. Yee.
Kailan ka? Kailan ka?
Ate, wag mo natin Sakit naman ng mga tanong na yun.
Sweet talaga to. Mapansin ka talaga eh.
After that, ay nagpictura na kami. Tapos maya-maya ay dumating yung ate ko si Ate Jore and na-late na siya. Hindi na niya naabutan yung pagpo-propose ng kuya ko. Pero nakabot naman siya.
Okay lang yan, Jong. Okay lang.
After namin magpicturan and syempre nagkainan na kami. At ayan, mga 8:30 na kami nakaalis dito sa Quezon City. And then nag-grab na lang kami ng ate ko. So nagbook na lang kami dahil baka hindi na kami makaabot sa MRT. And that's it for today's guys. See you sa aking next vlog. Bye!